Yan, good morning po mga idol. So ngayong umaga po eh, tayo papunta sa uh, isang sapa. Mangunguha po tayo ng ano, ng mga gulayin. Pako, libre lamang po ito dito sa amin at napakarami pong ganito sa aming lugar. Magugulay po tayo ng pako. Ito po muna yung ating content ngayon. Pangunguha ng pako mga idol. Yan, dito na po kami. Yan mga idol, nandun na po si Aaron sa bandang una. Yan, papunta na po kami. Ayan ah. Dito na po kami sa daan. May kalabaw. Yan si Ka-Hunter Aaron, nandun na sa uhutan. Yan, abang-abang lang po at sa pakita na lang po namin sa ilog. Yes. Yan, nandito na po tayo sa sapa. Ay, bali pinag-ulahan na po ng baka yung ano, yung pagkukunan natin ng pako. Yan, dito rin po tayo naghuhuli ng hipon sa gabi, mga idol. Yan, ito na po. Meron pa dito. Pako. Yan, ito mga idol, oh. Mga pako. O tayo, panguhain mo. Ayan, oh. Ayan, ito. Yan mga idol.
Salamat ay.
Oo. Ito mga idol, oh. Yan.
Wow.
Yan mga idol, ito na agad yung nakuha natin.
Yan mga idol, oh. Napakadami po talagang pako dito sa lugar namin, oh. Magpunta lamang po sa ano, sa mga tabing sapa. Yan. Libre na ang gulay. Yan mga idol, oh. Libre na ang gulay. Masipag lamang manguha ng pako. Dito lamang po tayo nangunguha ng ano, ng mga gulayin pako. Hindi po tayo makapag-fishing dahil labo po yung tubig. Hindi tayo makapag night hunting. Lagi pong may bagyo. Kaya tapos wala rin pong ano, signal ang internet dito sa amin. Kaya hindi po tayo makapag-upload. Kaya hindi na rin po tayo muna gumagawa ng content. Ay, yan mga idol, napakadami rito. Oh. Yan, panguha yan. Panguha dyan.
Lalaki.
Hmm?
Ako isa.
Ang dami oh.
Yan mga idol, yan ay nakuha namin, oh. Ito, oh. Yan mga idol, oh. Yan guys, so dahil marami na nakuha natin yan, pauwi na po tayo. Ito na po yung mga nakuha natin mga pako, oh. Napakarami mga idol. So igugulay natin to. At yung iba ay pamimigay natin sa ating mga kapitbahay. Yan. So abang-abang lang po kayo at ating iluluto ito pagdating. Simpleng luto lang mga idol. At yan, pauwi na po kami. Pagdating na lang po ulit sa bahay. At ito na po mga idol yung ating nakuhang mga pako. Yan. So iluhimay lang natin to, pero hindi na natin papakita sa paghihimay. At iluluto natin. Yan. So simpleng luto lang. Siguro ginisa lang na may na ganito. Yan, ginisa na lang natin mga idol.
Yan mga idol, ito na yung kinuha natin pako.
Tapos dahil wala tayong panlahok, dahil itlog na lamang po ang ating ilalagay.
Ginisa natin, tapos lalagyan natin ito. Itlog.
Okay na to. At least may ulam tayo mga idol. Ito na yung ito lang ang biyaya na meron tayo ngayon, kaya pagtiisan na lang natin. At napakasarap naman to at napakasustansya mga idol. Pako.
Mm.
Ginisang pako. Bali yung iba pinamigay natin. Tapos yung iba ay itutorta natin. Magtutorta tayo. Lalagyan na lang natin ng chicken breading siguro yung iba. Libreng ulam na rin mga idol. Yan, kaunting sipag lang, libre na ang pangulam. Abang-abang lang po sa susunod nating mga video.